Ang Kingdom singer naman na si Stephanie Ibarra at ang kanyang pamilya nagsalita na ukol sa mga malisyoso mga paratang na idinadawit siya at iba pang kababaihan laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Si Stephanie at ang kanyang kapatid ay ilan lamang sa mga miyembro ng Pastoral Care Department na lumaki sa ilalim ng ah, pag-aaruga ni Pastor Apollo at itinuturing ang butihing pastor bilang ama. Ang ulat mula kay Hannah Jane Sancho.
Gikuha nila amahan ako. Gikuha, gikuha nila akong inahan. You are all I have. Magikuha pa nila sa ako ah.
Ang Kingdom singer at miyembro ng Pastoral Care na si Stephanie Ibarra ay isa sa mga inaruga ni Pastor Apollo C. Quiboloy mula sa pagkabata sa loob ng ministeryo ng Kingdom of Jesus Christ. Kung kaya't, ganun na lamang ang sakit na naramdaman nito dahil sa hindi patas na pagpapairal ng batas at sa samot-saring alegasyon na ipinupukol sa butihing pastor na siyang nagsilbi nitong ama mula nang siya ay dalawang taong gulang pa lamang. Kasama ang kanyang ina na si Elizabeth at nakatatandang kapatid na si Ruth, matapang nilang sinagot at pinasinungalingan ng ilan sa mga malisyosong alegasyon at dumi at pilit na ipinapahid kay Pastor Apollo. Ilan nga rito ay ang umanong pag-recruit ng K O J C ng mga kabataan, particular na mula sa broken families. Inaalok umano ng libreng edukasyon upang mahikayat na pumasok sa K O J C. Nilalagay sa Bible School ang mga kababaihan, ginugroom bilang pastoral at kalaunan ay gagawan umano ng pang-aabuso at kahalayan. Ayon sa ina ni Stephanie, hindi totoo na may pamimilit at recruitment na nangyayari para lamang may pumasok sa K O J C. Dahil sa pagkakaroon ng malubhang sakit noon, ilang beses siyang nagsulat kay Pastor Apollo upang sagipin ng K O J C ang kanyang mga anak dahil wala na siyang mapag-iiwanan sa mga ito.
Sa sitwasyon ko, ako ang humingi ng, ta- ng awa kay Pastor. I even tried two, two letters. Doon naawa sa amin si Pastor na. Kinausap talaga ako ni Pastor na dadalhin ko si Pane at si Ruth sa Davao, pero yun, kasama na ako. So, hindi nagre-recruit si Pastor.
Nobyembre taong nineteen ninety-five nang kupkupin ni Pastor Apollo ang kanyang pamilya. Ipinagamot siya at inaruga ni Pastor Apollo na parang mga sariling anak sina Stephanie at Ruth at iba pang mga kabataan na gaya nila ay mula rin sa matinding pangangailangan. Samantala, ibinunyag rin ng mag-iina na makailang beses din muntik pauwiin dahil sa pagiging sutil at sa katigasan ng ulo. Patunay lamang na walang exemption sa K O J C pagdating sa disiplina, lalo na pagdating sa kasalanan ng imoralidad.
I'm sure na hindi talaga nagre-recruit.
Kasi nung nagpasaway yung mga anak ko, eh, pinauwi kami ni Pastor. Nagmakaawa ako kay Pastor noon na kung pwede, bigyan pa kami ulit ng pagkakataon. Pag ang isang tao bumagsak sa, sa tukso ng immorality, ang ginagawa ni Pastor dyan, una bes, kung sasubmit siya, kung papayag ang isang tao na magpa-correct, makaka-, makaka-undergo siya sa discipline. Pero ayon sa gusto ng worker, ng taong involved. Kung ayaw naman niya, eh, he is free to go.
I've done so many uh, things that I cannot be proud of here in the kingdom. Uh, I myself, kinausap talaga ako na kung if I cannot live up to the standard, no, the spiritual life here in the kingdom, then I might as well try to live my life outside of the kingdom. Ganon. Kasi hindi talaga pwede dito yan. Hindi pwede yung mga gawain ng mga uh, kalaswaan sa Kingdom Nation.
Ngunit sa kabila ng pagtutuwid at disiplina, pinili nila na manatili sa loob ng bansang kaharian, taliwas sa mga ipinupukol sa paratang kinakawawa ang mga missionary worker at walang kalayaan na umalis.
Well, we are together here in the kingdom and nobody needs help for us to go out of the kingdom. If we wish to go out, we are free to go out anytime. Ang lalaki kaya ng gate namin dito. At saka may H R D dito, katulad ng nasabi ko earlier, we have our freedom of choice here. We are free. Anybody from the outside is free to fill up a form and, uh, become a full-time miracle worker. And anybody also is free to leave the kingdom as easy as they went in. So, it's just a matter of freedom of choice ng tao na nandito. Kasi nandito nga, nandito kami, hindi dahil gusto ni Pastor, hindi dahil gusto ng mama namin, hindi dahil gusto ng kahit sino mang tao. Nandito kami kasi gusto namin na nandito kami.
Samantala, sa gitna ng mga malisyosong issue na lumalabas ukol sa Pastoral Department ng K O J C, ipinaliwanag nila kung ano ang ginagawa dito.
For thirty years in the ministry, I have seen how they've been groomed. I am very, very thankful na ang anak ko inilagay doon sa pastoral. Ano man tinuturo doon? Una bes, ang maging maayos ang kaisipan na walang malis. Bigyan ng integrity at, at dignidad ang buhay nila bilang babae. At number one, bawal ang flirt-flirt. Okay? So I don't believe on such allegation na gagamitin si Pastor dahil si Pastor mismo ang ayaw at hindi umaayon sa lustful uh, gesture.
And uh, it so happened na na-assign kami sa pastoral department, parang scholars. We learn from the teachings of pastor, we learn from the fellowships of our uh, administrators. We learn the ways of uh, kingdom leadership. Iba kasi yung leadership sa labas at saka yung pagiging isang spiritual leaders. So yun yung tinuturo sa amin sa pastoral department.
Para naman kay Stephanie, ang disiplina at pagtutuwid ang siyang naging daan upang tunay niyang maunawaan ang mga salita ng Diyos at matutunan kung paano ang tunay na magbigay ng papuri sa makapangyarihang Ama sa pamamagitan ng musika.
Grabe gyud ang iyang pag-antos. I'm not a good talker, di ko kaya makasulti, but because of him, I can compose songs of worship. Kay akong giagian, di gid lalim, di basta-basta. But I am grateful because of him na ako dira gatindog sa tubangan, gakanta, gaawit, ga-share og songs of worship sa tibuok kalibutan. I never hate pastor na ginadisiplina ko niya. Katong man ang gawas mo nang ginasulti na giluoy-luoy kong pastor, it's a really a big lie. No. Gidisiplina ko niya tungod kay gihigugma ko niya. And because of that, nabago akong kinabuhi. Ug nailhan ko sa amahan. And I have a salvation.
Sa huli, naglabas ng saloobin si Stephanie dahil sa di makatotohanang mga alegasyon na pinupukol at kawalang katarungang pagtrato na para bang convicted na si Pastor Apollo kahit nakasalang pa lamang sa korte ang mga kasong isinampa laban sa kanya. Gayunpaman, matibay ang kanyang paniniwala na kahit wala mang hustisya sa lupain ng mga tao, nangingibabaw ang makalangit na hustisya mula sa Diyos ng kalangitan at kailanman hindi pababayaan ng Diyos ang kanyang hinirang na anak.
Sa tinuod ng pastor, is so painful. Sa ako na makita na ako ka. Naginaing ana. Sa mga wala na kaila sa imo, ha? Because they just believe sa ilang mga nadunggan na mga bakak. Sakit sa kuha na. Because I know who you are. Because I've been with you since two years old. Gikuha nila amahan ako. Gikuha, gikuha nila akong inahan. You are all I have. Magikuha pa nila sa ako, ah. Ingani kadautan ang kalibutan. It's too painful. But I have to follow what you said. Malig, palig-on lang mo. Kung wala lang ka, pastor, nagtudlo sa mo gugma, Kaning mga tao naging ani sa imo ha. We don't know what we will do, Pas Pastor, because we can die for you. Tungod kay ingana ka, kaya nimong ihalad ang imong kinabuhi para sa kaluwasan sa isa. Ingana ka kamaayo. And now these people, ingana ilang paghugaw sa imong pangalan. They accuse you many things na sila man mismo nagabuhat ana. Ang ako lang ginahuna mahimo ko spiritual. And this is all kani tanan mahuman ra pod ni. And one day mag-uban-uban ta. Mauna ako ginatuuhan. Kabalo ko na dili pasagdan sa amahan ang gingharian. Dili pasagdan ang anak.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, eto si Hannah Jane Sancho, S M N I News.